Hello, magandang hapon po sa inyong lahat. Ako po si June and welcome po sa brand new episode ng ating vlog, Junesday Channel. Congressman Marcoleta, kumpirmado na siya po ay tatakbo sa pagkasenador at ating bubuhatin yan at hanggang mailagay natin sa Senado. Dahil sabi nga ni Pangulong Duterte, kapag si Marcoleta ay hindi nanalo sa pagkasenador, napakamalas talaga ng Pilipinas. <laughs> Yan po ang tinuran ng ating dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. So yan po ang ating pag-uusapan. Idagdag na rin natin yung K O A ni Martin Romualdez. So bago yan, pakilike po muna ang video ito at siyempre huwag kalilimutang mag-subscribe. So kahapon nabalitaan ko na yung uh, announcement ni Congressman Marcoleta, kaya lang ngayon lang po tayo talaga nagkaroon ng oras, no? Anyway, ito po yung sa mga hindi pa nakakapanood. Ito po yung kanyang announcement.
Ah, number twelve na kayo, no? Ano ba talaga ang plano ni ah, Congressman Marcoleta? Ah, uh, for senator or for congressman?
Uh, I'm now running for senator.
Yo.
Okay.
Kasi po, uh, tapos na yung aking uh, termino at marami po ang mga mamamayan natin, lalo na po yung mga sumusuporta sa atin na kailangan pa rin nila yung aking uh, paglilingkod.
Mhm.
Nung sabihin ko po na ako'y magtatanim ng high value crops, eh, napangiti silang lahat. Okay naman yan, sabi niya, pero kailangan mas magtanim ka pa ng iba pang mga serbisyo uh, kung maaari sana ay
Okay, tapos na po yung video. So confirm, no? In-announce niya, siya mismo nag-announce. At uh, siya po ay tatakbo dahil sa Senado dahil tapos na yung kanyang termino. Naka three term consecutive term na siya sa Congress. So bukas na po ang filing of C O C, Certificate of Candidacy ng mga tatakbo, no? Uh, siyempre, first day yan. Baka yung iba hindi naman mag-file on the first day. Pero siyempre, meron yan magpa-file. Yung iba kasi on the second, on the third day, or yung iba, last day pa talaga nagpa-file. So, ka, sa, sa tsansa naman ni Marcoleta, medyo maano yung laban niya rito.
Medyo mabigat pa. <clears throat> Talaga namang mabigat dahil ang daming mga ano eh, mga lumang senador na popular at uh, maganda pa rin ang survey. So, yun ang problema ni Marcoleta. At I'm sure, hindi na siya aatras. Nung nakaraan kasi umatras, di ba? So, dahil makakabalik pa siya sa Congress. Pero ngayon, tapos na yung termino niya. Ano na to? Wala na tong atrasan. Diretso na to. Laban na kung laban. Manalo matalo. Parang ganun. So, it's a big fight para sa kanya. Ito yung big fight niya talaga. At ito naman, eh, <clears throat> talaga namang susuportahan natin ito. Dahil uh, siya yung parang sinasabi nating wala man tayong nakitang bahid, no? Bahid ng pagnanakaw, hindi kagaya ng ibang mga congressman. Ito nga yung may video nga ako kay parinig ko lang sa inyo. Pakita ko sa inyo.
Congress, eleksyon, nanalo, Seiko.
Ulit, ulit. Ayan.
Kayo, nagpasok sa Congress, eleksyon, nanalo, Seiko. Paglabas niyan, pagkatapos, Rolex na.
Rolex na.
Pumunta ng Malacanang, nakatamaraw, paglabas niyan, nagka-Mercedes-Benz. Busog kayo lahat. Tingnan ninyo yung mga bahay noon ng mga congressman at tingnan ninyo ngayon kung ano kayaman sila, lalo na yung mga bahay nila sa Maynila. Mga wala kayong prinsipyo, mga putang ina ninyo.
Talaga.
Tang ina, kung mabalik ako, arestuhin ko kayo lahat.
<laughs> Puta, ganda yun. <laughs> Kung mabalik siya, arestuhin siya lahat. <laughs> Sila lahat. <clears throat> Ibang, ibang klase. Walang katulad yung tao na yan, ano? Nag-iisa lang eh. At sabi ko nga sa sarili ko, simula Cory Aquino, nasubaybayan ko yung mga pangulo. Siya lang talaga yung mayroong ginawang malaking pagbabago sa ating bansa. At eh, yung iba eh, hindi nakita yan. <laughs> Tanga lang, ano? Hindi nakita. So, balik tayo kay Congressman Marcoleta, no? And to be a senator. Ang problema lang kasi sa kanya, ito yung nakaraan, ano? Yung nakaraang mga survey sa kanya. Ang problema sa kanya, awareness. Kumbaga, may mga tao pa, marami siguro, marami pang mga tao na hindi aware sa kanya. Kasi, kung ihahalimbawa natin si Pacquiao, si Pacquiao talagang sikat na sikat, kilala siya kahit bata. Ano? Tanungin mo ang bata, kilala niya ba si Marcoleta? So, yung awareness, uh, isang halimbawa pa, Robin Padilla.
Yung awareness sa kanya ng tao talagang sikat na sikat eh. Yun yung ano, yun ang isa sa problema niya. Kailangan lang makilala siya. Kailangan magpakilala siya ng bonggang-bongga. Lalo na sa mga kabataan, yung ang marami palang mga bagong botante ngayon. Baka umabot ng two point eight million mga bagong rehistro. So yun, ibig sabihin mga kabataan yun. Or hindi pala. Pero karamihan yun mga kabataan. Kasi kung lumipat ka pala ng address, ano, lumipat ka ng bahay, at uh, doon ka magre-register. Hindi pala ganoon. Pero I'm sure marami doon mga kabataan, mga eighteen years old, bagong botante talaga. So yun ang ano, isa sa problema niya, uh, awareness. Pagdating naman sa uh, kalinisan, graft and corruption, wala naman tayong nababalitaan. Wala naman ganyang issue kay Marcoleta. At yun ang isa sa pinaka-importante. Iko-quote ko lang to, no? Ah, meron pala tayong kailangang iboto na eighty-two governors. Siyempre, vice governor, eighty-two rin. Ah, members of City Council, one thousand plus, ano? Uh, mayors po is one hundred forty-nine city mayors and one hundred forty-nine city vice mayors din. Municipal mayors, one thousand four hundred ninety-three. So, one hundred forty-nine city mayors at eighty-two governors. So, yan po yung kailangan na maiboto. And of course, labing dalawang senador. At isa na dyan ay si Marcoleta. So, na, bali nakakaapat na tayo. <clears throat> uh, sa P D P, tatlo pa lang ang ina-announce. Bato, Bong Go, uh, Phillip Salvador, and Marcoleta. So, ang alam natin dyan, kapag nakapag-file na sila ng C O C at kampanya na, uh, yung P D P maaring makipag-coalition yan sa ibang party. No? Hinihintay natin sila uh, Vic Rodriguez, sana mag-file. Sino pa ba? Ewan ko sila sila Attorney Trixie, Attorney Harry Roque, Sal Panelo.
Um, sino pa ba yung iba na pwedeng makipag-alyansa sa P D P? No? Ay sana makumpleto yan ng labing dalawa. And I'm sure si uh, Pangulong Rodrigo Duterte o dating Pangulong Rodrigo Duterte ay tatakbo rin. <clears throat> Alam ko, nabanggit yan ni uh, V P Sara noong siya ay nag-press conference, yung huling press conference niya, di ba? Uh, iba-vlog ko nga yan para lang ma-quote natin yung sinabi ni V P Inday. Babalikan na lang natin. Or next, uh, next vlog natin. Si Baste, tatakbo rin. So, ilan na yon? Kung tatlo, apat, lima. Lima, si Baste, si Tatay Digong, anim. <clears throat> Siguro makukumpleto naman yan. Ah, si Pulong pala. Si Pulong. Pangpito na yon. <laughs> Ewan, ewan natin kung uh, tapos na rin yung termino niya sa Congress. Eh, sana tumakbo sila. Hayaan nila yung mga naninira na dynasty, dynasty. Eh, <clears throat> hindi naman yun ang ano, yun ang batayan para sabihin, kumbaga, para sabihin inaabuso yung gobyerno. Puro isang pamilya na lang sila. Alam nyo, bakit ba binoboto sila ng mga taga Davao? Ibig sabihin, credible sila, pinagkakatiwalaan sila ng mga taga Davao, at may ginagawa sila. May mga ginagawa talaga sila at nakikita yung kanilang mga resulta ng trabaho nila. Kaya patuloy silang ibinuboto kasi kung hindi, talagang ibabasura sila ng tao eh. Kung wala silang silbi, wala silang malasakit, hindi sila tapat sa paglilingkod, tiyak ibabasura sila ng mga tao. Dahil nga nananatili sila dyan sa pagiging mayor dyan, sa pagiging leader ng Davao, eh talagang pinagkakatiwalaan sila ng tao. So, dito naman po kay Martin, may, may, may napanood akong video. Panood ko lang sa inyo. Dito yata to sa Cavite. Hindi po ito yung, eh, hindi. <laughs> Parang abnormal lang, ano? Parang, parang, <laughs> tawag na, wag na, wag na. Sabi ko sana special child eh. <laughs> Eto, panoorin natin. Ah, wait lang.
<clears throat>
Mga Imuseños, muli po, salubungin natin ang Speaker of the People, Mister Rice, Attorney Martin Romualdez!
Ayan. Ano mapapansin nyo dyan? Ano napapansin nyo? Uh, ano napapansin nyo?
Martin, Martin Romualdez, kay Martin, Martin Romualdez, kay Martin, serbisyo
Uh, may napapansin ba kayo?
Magandang magandang hapon po, Attorney Martin Romualdez!
May jingle pa siya, no? Ano napansin nyo? Yung pagtanggap sa mga ta- ng mga tao sa kanya. Tamilmil, matamlay. No? Hindi mainit ang pagtanggap sa kanya. Hindi siya pinagkakaguluhan kahit alam ng mga tao mamimigay siya ng isang bilyon bilang ayuda. Ganun lang yung ano, yung mga tao nakatingin lang. Matamlay. Hindi mainit ang pagtanggap. Tapos nag gusto pang maging in, ano, eh, nag, nag gusto makiuso. Kaya lang yung uso ayaw sa kanya. <laughs> Tapos nagpupumilit kahit ganun yung pagtanggap sa kanya ng tao. Nagpupumilit pa rin siya na mangampanya gamit yung pera ng bayan. Nagpupumilit pa rin siya maging presidente kahit nararamdaman niya ayaw naman sa kanya ng mga tao. So, nadulas pa yung isang gobernador dyan. John Vic Remulla ba yun? John Vic? <clears throat> Wala pa raw yung lagay niya dyan. Sa, wala pa raw yung lagay sa kanya dyan. <laughs> Di ba? Nahuhuli yung mga kurakot sa mismong bibig nila eh. So, patuloy, namimigay si Martin. Kaya lang ang question natin, yung nabanggit ko nga, no, eighty-two governors and one forty-nine city mayor. <clears throat> Tapos, ilang, ano ba yun? Ilang, o sabihin natin eighty-two governors, ibig sabihin eighty-two na probinsya. Nalibot ba ni Martin yon? Uh, ilan na ba yung probinsyang nalibot niya? Kasi ang budget for ayuda is five hundred billion. Yan po ang hawak niya na ipamimigay niya. For isang year lang, for isang taon lang yon, ha. For this year lang yon. Next year yata mas mataas pa ang gagawin niyang i-approve nilang budget for ayuda. <clears throat> So, eighty-two governors, ibig sabihin eighty-two province, nalibot niya na ba yun? Halimbawang isang bilyon ang binibigay niya bawat probinsya. Mayroon ng eighty-two billion yun. Problema, hindi niya pa na, ilan, ilan pa lang yung napupuntahan niyang probinsya. Meron pang city, ano, one hundred forty-nine city.
So, one hundred forty-nine plus eighty-two equals eleven. one hundred thirty-one. Ay, hindi. Ano? two hundred thirty-one. So, kung two hundred thirty-one, two hundred thirty-one billion lang po yun. Eh, five hundred billion ang budget. So, asa na yung iba? At ang tanong, September, October na. Mag-October na. Nalibot na niya na ba lahat yan? Yung two hundred thirty-one na yan? So, marami pang sobra. Ang kwenta lang natin, no? Isang bilyon bawat probinsya, bawat city. Yung pa lang ang kwenta natin. <laughs> Nasa na yung iba? Sabi nga nung, sino ba yung si Sas? Parang ang kumikita yung mga politiko eh, sa mga pinupuntahan niya eh. Parang mas malaki pa yung <laughs> napupunta sa politiko. Eh, na, nadulas na nga si John Vic, uh, John Vic ba yun? Remulla? John Rick. John Rick ba yun? John Vic. Nadulas na nga eh. Huling-huli sa bibig eh. Oh, wala pa raw sa kanya, wala pa raw yung lagay doon. Ah, wala pa raw yung lagay niya. <laughs> Ano ba yun? <laughs> Wala pa, wala pa raw doon yung lagay sa kanya. Kasi in-announce niya yung one billion. Ang puta. Talagang mga ano, mga mandarambong, ano? Mga mukhang pera. Eh, huling-huli sa bibig. So, kung yan lang ang gagawin, parang pamatid gutom lang talaga yan eh. Ah, hindi sila nagki-create. Mas maganda pa kung livelihood eh. Kasi magbibigay ka ng five thousand, one week, ubos yan eh. One week lang yan. Kung magtatayo sila ng livelihood, halimbawa, mamimigay ka ng bangka, isang billion yung budget eh. Mamigay ka ng bangka, tapos uh, magtayo ka ng mga patahian, di ba? Kung meron kang kulungan ng baboy, bigyan ka ng pampuhunan, bigyan ka ng biik, pambili ng feeds. At least, mapagyayaman mo pa yon, no? Yung bangka, kumbaga, lifetime na yon. Madali na maikumpuni yon. So, meron kang lifetime na pinagkikitaan. <clears throat> Ganun sana eh. Kaya lang ito, pamimigay lang para lang, para lang gamitin sa kampanya niya, sa ambisyon niya bilang uh, sa pagkapangulo. So, wala ito. Wala kang Walang pagbabagong mangyayari dito sa mga pamimigay niya. Hindi tayo, hindi natin nilalabanan yan, ha? Pero gagastos ka ng five hundred billion para mamigay lang doon. Parang hindi na tama. Okay lang yung kung meron talagang sakuna. Bigyan natin ng, uh, kumbaga, pangunang tulong. Yung mga pang-emergency na tulong. Pero yung, di ba? Naiintindihan nyo ba sinasabi ko? <laughs> Tapos nakikiuso pa, nakakainis. O A, mukhang retarded, no? <laughs> Abnormal. <laughs> Sige po. Hanggang dito na lang, Marcoleta sa Senado. Bye-bye. Thank you po.